Napansin si Sue Ramirez na kasama si Dominic Roque at ang mga kaibigan nito sa isang recent na pagkikita, na naging usap-usapan sa social media. Ayon sa ilang mga netizens, si Sue raw ang bagong miyembro ng Nguya Squad, isang barkadahan na hindi lamang nakatutok sa pagkain kundi pati na rin sa mga bonding moments habang naglalakbay. Aminado ang mga fans na ang orihinal na mga miyembro ng grupo tulad nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay hindi nakasali, ngunit naroon pa rin ang iba pang mga kilalang personalidad tulad nina Khalil Ramos, Gabbi Garcia, at iba pang mga kaibigan ni Dominic. Sa mga bagong larawan na lumabas, kitang-kita kung paano nagiging komportable ang aktres sa grupo ni Dominic, at agad itong napansin ng mga netizens. Halos lahat ng mga komento sa post ay positibo ang reaksyon patungkol sa magandang samahan ng aktres at ng mga kaibigan ni Dominic. May mga nagsabi pang mukhang ang mga barkada ni Dom ay suportado ang relasyon nila at kitang-kita na ang aktres ay tanggap na sa kanilang circle of friends. Dagdag pa rito, pati ang isang social media sighting ni Sue kasama ang ibang mga kilalang personalidad tulad ni Judy Ann Santos at Kathryn Bernardo ay binigyan ng ibang kahulugan ng mga netizens. Para sa kanila, tila sinasang-ayunan ni Kathryn ang bagong interes ni Dominic kay Sue, lalo na sa mga hirit ng mga marites na nagtangkang magbigay ng kanilang sariling opinyon. Ang presence ni Sue sa dinner event ni Judy Ann na may kasamang Kathryn ay nakita nilang senyales ng pagsang-ayon o pagiging open ni Kathryn sa bagong relasyon ni Dominic. Sa kabila ng mga obserbasyon at haka-haka, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Dominic Roque at Sue Ramirez tungkol sa kanilang tunay na estado. Pero sa kabila ng mga intriga at usapan, masaya ang mga fans na makita ang aktres at ang kanyang mga bagong kaibigan sa isang masaya at positibong samahan. Ang mga netizens na sumusubaybay sa buhay ng mga kilalang personalidad ay patuloy na nagmamasid at nagbibigay ng kanilang mga opinyon. Ang mga ganitong eksena ay hindi maiiwasang magdulot ng usap-usapan, lalo na sa mga taong interesado sa buhay ng kanilang mga paboritong celebrity. Ano ang sa inyo sa balitang ito?